Hello, kumusta kayo mga tropa? Ito na naman po, umpisa na naman po, simula na naman po ng araw. Pang umaga nga po pala tayo, papasok na naman po tayo sa trabaho. Nga po pala ako nakasign sa may Cubao, sa may Cyberpark Tower two. Ayan, papasok na po ako niyan, papunta na po ako sa pinagtatrabahuan ko. At pagdating ko po dito, andito na po ako sa may back door, dyan po ako magta-time in. Kasi andyan po yung biometric po namin. Ayan po, biometric po namin, dyan po kami nagta-time in. So ayan po, pindutin ko po muna F one para sa time in. Ayan po. Pagkapindot ko po dyan, inulit ko pa po ulit kasi mahirap na po matiway kami kasi minsan nagluloko yung biometric po namin. Sinisigurado po namin yan. Tatlong beses ko po inulit yan. At pagkatapos ko po mag-time in yan, dumiretso na po ako sa barracks. At nakita ko po itong kasama ko. Ayan po, nag-Alagardo Versosa na po. Uwing-uwi na po yan. Joke lang, pang umaga rin po yan. Hindi, panggabi yan. So yan po, nadatan, nadatnan ko po, konti lang naman po yung kalat dito sa may, po, sa may labas ng lobby po namin. Perimeter nga po pala ako nakasign. Yan po, sinimulan ko na po ang paglilinis dyan sa may smoking area. Hindi lang po dyan, marami pong kalat po dyan pagdating po sa may loob sa may batuhan. At pagkatapos ko nga po dyan maglinis, yan po, dito naman po ako pumunta sa may mga batuhan po niya. Ang wawalisin ko naman po dyan, mga nagkakandalaglagang mga dahon. Kailangan din po walisan din po yan. At pagkatapos naman po, yan po mga paso. Yan po kasi may mga upos na sigarilyo, may mga kalat din po. Yung mga agent din po kasi minsan hindi maiwasan, nagkakalat din po kasi sila dyan pag hindi po nababantayan. Ulti po pati po dito sa may likod ng driveway po namin, winawalisin din po namin yan. Kasi may mga kalat din po talaga dyan. Mga laglag na dahon, upos na sigarilyo at mga kalat din po. Halo-halo na rin po yan. Ayan po. Pagkatapos po walisan po dyan, iikot na naman po sa ibang air, tapos babalikan po uli yan. So ayan po. Pati rin po dyan sa may rampa po yan. Ayan po yung winawalisan ko yan. Kailangan din po linisan yan. Buti nga po hindi nga po taglagas ng dahon eh. Kasi pag taglagas po ng dahon, ako napakaraming kalat po dyan. Halos buong oras mo dyan ka na lang talaga magwawalis. So ayan naman po, hindi naman po gaano tagkalat ng dahon, tsaka hindi rin po gaano kalakasan yung hangin. At pagdating nga po pala dito, ayan po, nakita po namin yung kasama namin dati na si Isa. Ayan po sa Cyberpark Tower three. Sinisigawan po namin siya, kaya lang hindi po kami marinig kahit nilalakasan na po namin yung tawag po namin sa kanya. Pagkatapos po niyan, dito, balik trabaho na naman po. Linis na naman po kami. Tinatanggal po namin yung mga kalat dyan sa may pangampasupong yan. Mga kalat, tsaka mga upos na sigarilyo po yan. At nagwalis naman po kami dyan na kasama ko sa may driveway. Ayan po. Ayun nga po pala yung nakabulo na yun sa may dulo na yun. Yun po pala si Mang Chris, yung maintenance po namin yan. Yan po minsan yung nagpipintura po dyan.
Ayan po yan. At ito naman po yung kasama namin si Maria. Ayan po, yung nagpapakyut na yan. O, di ba? Cute lang ang gawa. <laughs> So, ayan po, pahinga lang po muna kami kasi break time po namin. Ayan po. At may dumat-, saktong-sakto po, dumating na po yung stock po namin kaya binaba po namin yan. Doon po kasi namin sa barracks yan nilalagay yung mga stock na dumadating sa tuwing may delivery. At pagkatapos po niyan, uwian na naman po kami. Sige po, kita-kita na lang po tayo sa susunod na araw. Marami pong salamat sa inyo.